Hi mga lalabs! For today's video, samahan nyo na naman ako sa panibagong araw dito sa aming munting bahay. So ayun nga guys, today is Sunday and nagising nga kami ng maaga. Tapos pag akyat ni Anthony kasi bibili ng ulam almusal namin, eh sabi niya maraming tao sa taas. Kaya naman sabi niya ako na lang magluto ng almusal at sila na muna ang tatao sa taas. Sakto din naman, masama yung pakiramdam ko, kaya naman dito na lang muna ako sa bahay nagstay. At nakahiga nga ako. Tapos sabi ko, sa isip ko, lalong nararamdaman yung sama ng pakiramdam ko at sakit ng puson ko, ng balakang ko. Kaya naman sabi ko, ako'y maglalaba na lang. Kaya pagkatapos ko magluto, naghugas ako at ito, nagsalang ako ng labahin sa washing, naglinis ako sa bahay. At hindi na nga lang nakuhaan ng video yung iba katulad ng pagmap ko ng sahig, pagwalis, at pag-vacuum. Kasi nga minsan, yung camera nakatutok na pero hindi ko pala na-i-on yung video. O, diba? Sino nakaka-relate dyan? So, diba? Yan ang buhay nating mga vloggers, diba? Tayo yung videographer, tayo nag-iisip ng content, tayo mag-i-edit, lahat-lahat na talaga. And dito nga guys, nagsasampay na nga ako ng unang salang. Ay, actually, pangalawa na nga pala to. So, hindi ko kasi siya pwedeng pagsabay-sabayin kasi pagka maraming masyadong salang sa washing, alam niyo naman, hindi na masyadong umiikot at hindi na malilinisan yung ating mga labahin. Ganon. Minsan naman guys, nagkakamay ako pagka mga puti, ganyan magbababad. Pero pagka medyo yung kamay ko ay masakit, kasi may ano ako guys, sabon talaga pag naglalaba. Kaya eto, washing talaga yung ginagamit ko paglalaba. And yung washing naman namin automatic na kasi nung ano siya, nung yung manual pa yung isa, yung hindi automatic, ay ano daw. So, ganun pa rin naman, mabababad pa rin yung kamay ko sa sabon at nagbibiyak-biyak talaga yung kamay ko. Ewan ko ba naman dito sa kamay ko na to. Kaya, iyan, pinili namin na automatic na lang yung washing machine na bilhin. At syempre, para makatipid na rin tayo sa oras. So, yung mga damit namin hindi naman siya madudumi masyado, alikabok lang ganyan, pawis. Kaya, okay na dito sa washing. So, alam niyo naman, pag sa washing, di ba, pagka sobrang dudumi ng damit, hindi naman talaga siya nalilinis. Kailangan mo pa talagang kamayin, kusutin, at i-brush. Pero since sa amin naman ay alikabok lang, ganyan, pawis, eh kayang-kaya ng washing namin. At pagka mga puti naman, ginagawa ko, ah, binabanlawan ko muna siya, tapos ibababad ko yun sa sabon, tapos saka ko siya papaikutin sa washing para naman malinis na malinis talaga. Ganon ang aking ginagawa. Kayo ba guys, ano yung technique nyo sa paglalaba ng puting damit? So ako naman, pagka yung damit ko naninilaw na ganyan, ang ginagawa ko, binababad ko siya sa oxalic at saka baking soda. Nawawala talaga yung paninilaw. Lalong-lalo na sa amin, ako mahilig ako magputing damit kasi napipreskuhan ako pagkasuot ko puting damit. Dati naman nagsusuot ako ng ibang kulay or ganyan, mga itim. Kaso, nung may aso na nga akong alaga, pag itim yung damit ko, eh aba naman, Diyos ko po, kitang-kita talaga yung balahibo ng aking mga alaga, ganyan. So, kaya sabi ko, magpuputi na nga lang ako. At saka gusto ko yung mga cotton talaga, presko sa katawan pagka puti yung suot and Yun nga, komportable ako kaya marami talaga akong puting damit. So, mapapansin nyo lagi akong nakaputi kasi nga ganun nga yung gusto kong suot. Presko lang talaga kasi pagka puti yung suot ko. Meron naman akong ibang kulay pero madalang nyo lang talaga ako makita na nakasuot ng ibang kulay na damit. So, mostly talaga naka-t-shirt ako na puti, ganon. And shout out sa mga babae dyan na sasabihin eh magpapahinga pero habang nagpapahinga hindi mapakali. So ganun, ganun kasi ako guys, kayo ba ganyan din? So pagka minsan kasi yung parang asama ng pakiramdam ko, sasabihin na Anthony, dito ka na lang muna sa bahay para makapahinga ka. Maya-maya parang nababagot ako, tapos lalo kong nararamdaman yung sakit ng katawan ko or kung ano man yung nararamdaman ko. Kaya gagawin ko kung ano-anong gagawin kong pagkuting-tingin dito sa bahay. Kahit yan, kunwari naglinis naman ako kahapon, eh since dalawa lang naman kami dito sa bahay, so hindi naman talaga siya nadumi na madumi, hindi rin naman makalat. So kasi kung saan kinuha yung dam-, damit or yung mga gamit, gusto ko dun din siya ilagay, ganyan. So kahit ganun, eh nililinis ko pa rin pagka wala akong ginagawa kasi nababagot talaga ako. Kaya ulit-ulitin ko talaga yan, ganun yung ginagawa ko. So shout out sa mga nakaka-relate dyan na hindi mapakali pag nasa bahay. Siyempre guys, sa paglalaba nga, 'di ba, may kanya-kanya tayong paraan ng paglalaba. Ako rin naman ganun. May nanonood pa rin ako ng mga ano, tawag nito, techniques kung paano yung pagtanggal ng mga mantsa, lalo sa mga puti. Pero sa akin, the best talaga yung baking soda at saka oxalic, pangtanggal ng mga naninilaw sa damit, ganyan, or yung na parang nangingitim na. Tapos lalagyan ko na lang siya ng anyil. So yan talaga yung the best para sa akin na pampaano ng puting damit. Kasi minsan kahit i-brush, kahit i-Zonrox na, yung naninilaw dito yung damit, hindi talaga siya matanggal. Kaya kailangan yun, ibabad siya sa oxalic na may baking soda. And effective talaga siya guys, try nyo. And pagkatapos nga nun magsampay, abay dito naman ako sa loob. Pagkabili ko ng, eto nga, nagbili ako ng Baguio beans at saka atay balunan. At sabi ko, igigisa ko na lang to, ito na lang ulam namin tanghalian. So gaya nga ng sabi ko sa inyo, hindi ko na naman na-videohan yung pagbili ko nito. Pero okay lang talaga yan guys. So hindi na talaga nabibidyohan lahat at wala tayong videographer. Pero carry lang naman yan guys. O diba mga lalabs, ang daming ganap sa ano, sa bahay ng mga babae. 'Di ba maglilinis, magluluto, maglalaba, magtutupi at kung ano-ano pa. So dito nga binibilisan ko na yung pag-ano ko ng Baguio beans, pag tawag nito, pagpuputol-putol kasi nga medyo ano na rin dyan guys, mga eleven thirty na, and sabi ko para naman makakain na yung tatlo sa taas. And dito nga sa bandang to ay ginigisa ko na nga yung atay. So yung balunan pala guys, konti lang, parang dalawang piraso lang yung balunan. And mas marami yung atay. So konti lang naman yung pansahog kasi sabi ko, abay gulay naman muna kami kasi puro na lang talaga karne, isda. Maiba naman. So may gulay naman, ay bay, may karne pa rin pala kasi may atay.
Pero ito, gustong-gusto kasi namin to guys, yung ginigisa yung ito, yung atay balunan. Yung iba nalalansan, pero ang ginagawa ko dito ay ginigisa ko siya sa bawang may luya at sibuyas. Nawawala yung lansa. Try nyo guys, kasi ganyan ako mag-ano nito, maggisa or mag-adobo. Linalagyan ko siya ng luya para nalaw-, nawawala yung lansa. Ano daw, nabulol na naman ako. Hindi ko na talaga i-edit yun. Namamaos na yung aking pag-voice over. And pagpasensyahan nyo na kung wala akong upload ng medyo siguro one week or more than a week kasi sobrang na-busy talaga kami guys. Kaya wala akong time mag, ah, mag-video at mag-edit. So, ayun nga, pagkatapos na pagluto, ayan, umakyat na ako sa taas kasi sabi ko sa kanila, kumain na muna sila at ito naman nga yung nadatnan ko. So, medyo madami-daming hasa ngayon kasi nga Sunday. So, pag Sunday talaga guys sa amin, talagang bakbakan yung hasa. And, pero may time din naman na wala. Pero ngayong araw talagang ang ganda ng ano namin, bungad ng hasa sa amin. Dalawa na yung naghahasa sa amin. Kaya naman hindi masyadong na ano yung mga nag-aantay ng magpahasa, 'di ba? Kasi dalawa sila. Tapos andito na si Anthony, andito ako. Kaya mas napadali yung gawa kasi apat kami. So yun lamang, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin, sa business page namin na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. And syempre guys, dito sa page ko na to, and namiss ko kayong lahat. Sana suportahan niyo pa rin ako hanggang dulo. Maraming maraming salamat at salamat sa pag-like and share. Ayan, like and share. Don't forget to like and share and follow, follow na rin. Maraming maraming salamat. See you on my next vlog. See you, see you. Bye. I love you all mga lalabs. Namiss ko kayong lahat. Sana i-share nyo to at i-follow. Bye!